po mga kapugi 4 HF1 ayan ayan po overheat po yan overheat ayan. naglilinis po kami ngayon ayan, ayan po ayan yung ibang gamit oh. nasa ibabo parang graba o. po kagaling ang mekaniko niyan oh, ayan po o. ayan po isang pugi o. naglilinis oh. Ayan o. Ayan nyo po yung steel brush namin kung gano'ng kaganda. Oh. Ah, cup brush. Ayan. Pang malakas. Pang malakas ang po yan. Ayan po. Hmm. po yung kakabitan namin yung head nyan. Ando pa po yung head. Kukunin na po namin pa may San Miguel Trading 48 HF1 Ayun po yung isa, yung asun Ayun Babay na po, babay na, babay na, babay na, ayun o, babay na, okay.